Gidayo ang ah, pungko-pungko sa Mandaue City gipasiradan tungod sa kakuwangan sa papeles gikan sa Mandaue City Hall. Ang detalye sa live report ni Nico Serino. Nick.
Yes, Lan, gipagawas ang cease and desist order ni mga pungko-pungko stalls sa Mandaue Reclamation Area atbang sa usa ka unibersidad. Uban ang mga pulis, girumbo sa taga Business Permit and Licensing Office kun B P L O ang mga stall sa Mandaue Reclamation Area. Giserve ang cease and desist order sa mga nag-operate ug namaligya sa pungko-pungko atbang sa usa ka dakong unibersidad. Moabot sa lima ka mga stalls ang gipasirad-an tungod sa kakulangan sa mga papeles. Matod sa opisyal sa B P L O, taod-taod naghihatagan og higayon ang tagduma aron makakomply sa requirements. Miaksyon ang City Hall tungod sa report nga ipasusi ang maong negosyo.
Kulang jud ilang requirements, especially sa ilang mga kontrata. So, naay trigger point lang, naay nang complaint sa ilaha ano daw wala sila business permit and naay incident.
Matod sa B P L O, kay pagkaon ang gihisgutan, importante sab ang pag-inspeksyon ug mga papeles gikan sa City Health Office. Gipanghinaot hinuon nila nga mo-comply ra ang tag-iya sa mga pungko-pungko stalls aron dili sab maapektuhan ang negosyo.
Nag-remind namin ana nila nga magkuha mong business permit kay mao lagi pagkaon ninyo ang gitinda, and most especially naa pa jud mo sa um, within school zone. So mga estudyante padung jud sa inyo ha, one way or another.
Pasalig sa syudad, sa higayon nga makumpleto na ang mga rekisito, hayan makabalik ra hinuon sila sa pag-operate ug makapamaligya. Lan, gipasabot sa B P L O ang kinilang gihimo uban ang ubang mga departamento pagpatuman lang sa mga ordinansa gyud dinhi sa Dakbayan, maong nang hinaot sila sa tanan nga mga negosyante nga mutuman lang gyud sa balaod aron nga dili madiskurido ang ilang mga negosyo. Lan?
Okay, daghang salamat, Nico Serino.